Naghahanda na para sa future. Bali-balita ang itinatayong negosyo ng KimPau. Nag-uumpisa na mag-invest para sa kanilang magiging pamilya. Ito ang kagandahan sa kanila. Para sa future ang focus. Alam naman natin ang buhay artista ay hindi habang buhay iyan. Darating din ang panahon na magre-retiro din sila. Kaya naman ngayon pa lang, ang mga pinagpaguran ay inilalaan sa magandang future. Grabe ang mindset. Mainam yan sa mga ginagawa ngayon ng KimPau. Naniniwala ang lahat na sila na rin forever. Hindi papasok sa ganyang bagay kung magkaibigan lang. Panigurado, may plano na rin sila. At hindi muna ipinapaalam sa lahat. Ayon nga sa mga komento, wow, ang ganda naman ng plano ng KimPau. Bright future na sa magiging pamilya. Ganito ang gusto ko. Hindi puro lambingan lang, may patutunguhan ang support ng tao sa kanila. Swerte dyan si Paulo. Magaling humawak ng pera ang mga Chinese. Mahusay sa negosyo. Work, work ang inaatupag. The best ng KimPau, hindi na kami magtataka kung pati sa ibang bansa magkaroon din sila ng mga negosyo. Katulad ng KathNiel na maraming mga investment. Pag-pray natin na mas gumanda pa ang pasok ng pera sa kanila. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.